At sa mga oras na ito ay naghihintay tayong dumating ang ating aalagaang SEHO at naihanda na po natin ang kanilang paglalagyan. Makalipas ang mga ilang oras ay dumating na rin ang ating inaabangan at pinakahihintay na alagang SEHO.
Here's the ducks! Hello, duckling!
Ano ba yan?
Oh. Hello, hello, duckling!
New day! Hello po!
Oh. Magandang gabi po!
300 po yan.
Hindi ko po alam. Ayan, galing po ito ng Cabanatuan. Sila po lagi supplier natin sa ating ducklings. Ayan. First day! Wow! Ang saya! Ang sisigla nila. Oh! Takbo! Oh. Ay, nakakatuwa ang sisigla nila.
Pagkarating ng alaga nating SEHO dito sa farm ay hindi muna tayo agad nagbigay ng kanilang pagkain at tubig. Hinayaan muna natin silang ma-relax sa loob ng 30 minutes, tsaka po tayo nagbigay ng kanilang pagkain. Ang pinaglagyan natin ng pagkain ng alaga nating itik ay naghanap tayo ng gulong ng tricycle at binalot natin ito ng sako para dito ilagay ang mga pagkain nila. Nang sa ganun ay maiwasan natin na matapon o magkalat ang kanilang mga pagkain. Sa unang gabi ng pag-aalaga ng SEHO ay hindi natin kailangang matulog para maalagaan at mabantayan nating maigi ang ating mga alagang SEHO. Dito kasi sa unang gabi ang pinaka-critical na matatawag dahil ito yung time na maaari silang magkapatong-patong hanggang 4 na layer at yung pinakamababang layer ay maaaring mamatay dahil hindi ito makakahinga dahil sa mga nakapatong nilang kapwa SEHO. Ito talaga ang pinaka-critical sa unang gabi, pangalawang gabi, depende po sa SEHO na makukuha natin mula sa ating supplier. Sa tuwing kami nag-aalaga ng SEHO ay lagi pong hiwalay ang barako at babae para manotice po namin yung ilan ang mamamatay sa lalaki at ilan ang mamamatay sa babae. Kapag alam na po naming malakas na at nakakondisyon na sila ay tsaka po natin inihahalo ang lalaki at babae.
Sa tuwing kami ay nagpapadeliver ng SEHO, ang unang-una po naming inoobserbahan sa aming inaalagaang SEHO ay ang kanilang mga paa. Ang tinitingnan namin dito kung ito ba ay mataba, ito ba ay malusog. Dahil dito makikita nating healthy ang mga SEHO na ating aalagaan. Katulad po nitong hinahawakan ko ngayon, mataba ang kanyang paa at buhay na buhay. May mga time kasi na nakapag-alaga kami ng SEHO, kahit nakaka-deliver ay makikita mong nanunuyot ang kanilang mga paa. Ito ay makikita mong malusog at healthy-healthy ang kanilang mga paa. Ayan, binungkal na rin natin sila dahil nagkakapatong-patong na sila at ang pinakailalim nito ay may tendency na mamatay. Para maiwasan natin ang pagkakaroon ng mortality ay kailangan nating maging maagap at masikap sa paghahalukay sa kanila sa tuwing sila ay nagkakapatong-patong para mas kaunti ang magiging mortality natin. Dito sa una nating gabi na pag-aalaga ng ating alagang SEHO ay naglatag tayo ng sako para lahat sila ay makakain ng maayos. Marami din kasi dito sa bagong dating nating alagang SEHO ang hindi pa kayang akyatin ang nilatag nating gulong na lalagyan ng kanilang pagkain. Ngunit ang sakong nilagay natin ay pansamantala lamang po para maiwasan nating matapon ang kanilang mga pagkain. Ang pinaka-goal nga pala natin dito ay kinabukasan ng bagong dating ay dapat mapaliguan na natin ang ating mga alagang SEHO. Subalit, hindi naging maganda ang panahon kaya sa unang umaga po nila hindi po natin nagawang paliguan ang ating mga alagang itik. Subalit, may isasuggest ko po sa inyo na kapag bagong dating at maganda ang panahon ay maaari po nating paliguan ang ating mga alagang itik. Ang kagandahan ng pagpapaligo agad-agad dito sa mga alaga nating SEHO ay mababawas pag-iipon nila sa isang lugar.
Ang
Nakakatulong ang pagpapaligo sa ating mga alagang itik para sila ay hindi na magkumpulan sa isang lugar. At makikita natin ang pag-scattered na nila kapag nakaligo na ang ating mga alagang SEHO at magiging magaan na rin sila bantayan. Hindi na tayo masyadong mapupuyat at magkakaroon ng alalahanin na mamamatayan pa tayo ng maraming.
Seho.
Dito sa kuha nating video ngayon ay nakaligo na ang ating mga alagang itik at makikita natin ang kanilang mabilisang paghihiwalay-hiwalay na.
Kunin mo yung plastic. Ganon-ganon mo. Oh.
Ay, dapat ako.
Napaliguan natin ang ating mga alagang itik nung sumunod na araw na. Ito yung pangalawang araw na daytime. Dahil gabi ito na i-deliver sa atin at ito yung ginawa nating pagpapaligo sa ating mga alagang itik. Ito yung hindi pa sila nakakalabas at later on ito na sila noong sila ay nilabas natin upang maligo. Nilagay lang natin dito sa bukid at hindi natin tinaboy ng biglaan, inunti-unti namin at hinayaan na natin silang maglaro diyan ang ating mga alagang SEHO.